Full video, Xian Lim nanggulo sa chowking event nila Paulo Avelino and Kim Chiu kagabi. Kitang-kita sa CCTV footage ang kaguluhan. Ayaw magpaawat ni Xian kahit napakaraming mga staff at security na naroon sa parking lot o sa event. Desperado, inggit ang nararamdaman. Binanatan ang partner ni Kim Chiu. Sadyang hindi makuha ang kanyang ex. Gumawa ng bagong estilo para naman gumawa ng eksena. Ito nga ang ilang komento. Naalala ko noong kasagsagan ng relasyon ni Kim Chiu at Xian Lim, hindi naman daw masyadong nag-e-effort iyan. Yung mga nakikita natin sa publiko o sa social media na panay bigay ng mga malalaking bulaklak tuwing Valentine's Day o espesyal na araw ni Kim Chiu. Lahat yun ay scripted, sadyang fame lang ang ginusto ni Xian. Kaya noong nakuha na niya ang gusto na makuha kay ex, ipinagpalit na ito sa may edad na. 11 years, walang planong mag-settle down. Ano yung laro lang? Iba ang motibo ng lalaking ito. Kapag ganun, nagsasayang lang ng panahon sa iyo ang babae. Ngayon na mas triple ang kasikatan ni Kim Chiu, humahanap ng butas para makasingit sa relasyon ng KimPau. Minsan talaga kahit gaano mo kamahal ang isang tao, kapag nakikita ni Lord na napakabuti mo, hahanap siya ng taong deserving at ayun si Paulo Avelino. Hindi niya kasi iniiwan ang aktres sa kahit anong problema na dumarating sa kanya. At tandaan ninyo na napakaraming haters ang umaaligid o nang babatikos sa kanya. Anong sa inyo rito?